Ops, 2 p.m. na po, mga kalaki. Ito na mga 4-digit lucky numbers ngayon pong September 19. Ano pang hinihintay mo? Kunin mo na mga listahan mo at pag nagustuhan mo ang mga 4-digit lucky numbers namin sa bawat bansa ito, bayan mo, tayaan mo po, mga kalaki, ng 3 days ha. Ito na po sa okay, Philippines, 1936, India, 2380, New Zealand, 6472, Australia, 7389, Mexico, 1135, Canada, 0983, Greece, 1472, ano to? Israel, 2315, Las Vegas, 8970, Saudi, 3438, Italy, 3902, Korea, 8566, Germany, 1129, Texas, 7380, China, 1852, ano to? Singapore, 3069, Hong Kong, 5687, Sweden, ano to? Sweden, 3980, Dubai, 2214, Malaysia, 3902, Taiwan, 8566, Thailand, 2830. Ayan, mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin, 4 digits. I-rumble niyo po yan para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Good luck, mananalo tayo ngayon. Claim it.